Hello guys, magandang hapon. Ayun na nga. Habang ako'y naglalakad, ayan na nga, paulan na. Oo, naabutan na ako ng ulan. Sa sobrang kabisihan ng inyong lingkod, ayan na nga, nag-iikot. O, kung saan ako naroon, nandito lang ako habang naglalakad. Ayan, nakita nyo? Umaambon na guys, naabutan tuloy ako ng ulan. Oh. Ay, wala pa naman akong dalang payong. Oh. Ayan, kamusta naman kayo guys? Ngayong araw, hindi ako nakapag-upload ng short sa sobrang busy. Oo, kaya pasensya na kayo guys. Ayan, nandyan na yung ulan. Naabutan na ako. Ayan oh, maambon na. Saan kaya ako sisilong? Ayan, kunyari pupunta ako dun sa coffee shop para magpatila ng ulan. <laughs> Oh. Dito na lang siguro pwede naman. Uy, meron akong masisilungan pala. Wait lang. Ipapakita ko kayo kung saan ako susilong. Ang ganda dun na lugar. Ayun, safe pa. Ayun. Pero malayo pa. Ay, hinihingal ako. O, pauwi na kasi. Ayan. Ito, nakita ninyo guys, ang lugar kung saan ako nakatira. Ayan oh. Ayan. Ayan, tara. Bilisan mo. Ay, nabasa na tayo. Sige. Nagmamadali din si kuya. Ayan. Nandiyan na. <laughs> Wala pa naman akong dalang payong. Ayan, buti pa sila may dalang payong. Ako wala. Hindi. <laughs> Ayan, pupunta tayo dun sa ano? <laughs> Dito po yung Unilab. Unilab dito, yung kumpanya ng Unilab, guys. Ayan. Dito paggawaan ng ano, gamot. Alagang tunay, alagang Pilipino. Ayan. Ayan, Unilab yan. Ayan. Dito muna tayo ano, magpahinga at magtanggal ng ay magpa ano ng ulan. Ayan. Dito muna tayo guys. Ayan oh. Uy, sa sobrang lakas ng ulan. Ah, wala pa naman akong dalang payong. Oo.
Oh. Mamaya wala na yung ulan, guys. Ayan. Oo. Ayan. Di ba? Ayan. Dito ako sumilong muna kasi ano eh, lakas ng ulan. Oh. Ayan. Basa na yung iba kasi biglaan umulan. Buti na lang nakarating ako dito sa silungan. O, di ba? O. Kaya, ayun, pasensya na. Hindi ako nakapag-upload buong araw. Ayan, sa sobrang busy ang inyong lingkod. O, babawi na lang ako sa inyo. Ayan, nabasa ako. <laughs> Woo. Ayan, basa. Wala akong dalang payong. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko yung helicopter ko. <laughs> Ayan, basang-basa na. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Maghihintay tayo na ano, na tumigil ang ulan saka umuwi sa bahay. Oo, malapit lang naman. Pwedeng ano, siguro mga 10 minutes nakarating na ako sa bahay. Pero ito nga, umulan bigla. Oo, kaya mabasa, wala akong dalang payong. Kaya bye-bye na. Bye, maraming salamat. Maraming salamat po sa ano, sa pagtambay ng aking channel. Ingat po kayo. Bye. Ayan. Dito lang ako sumilong sa may ano, sa may malapit sa ano, Unilab. Unilab ng ano, company ng Pasig. Ayan, Sheridan. Dito lang po. Oo. Ayan. Kaya ayun. Basang-basa na. Mag-Grab na lang kaya ako. Kaya bye-bye na guys. Bye. I love you all.